Three, go!
Alam mo ba, munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na ako. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong andyan ka na, di magmamadali ko na ang katabi. Hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang sa'yo. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw. Di akalain mararamdaman ko muli ang yakap ng panahon habang kumakalabit ang init at sinag ng araw. Mukhang di naman delikado kasi parang ngumingiti
Thank you sa matigas at malaking regalo mo sa akin. I love you.
Kahit anong sabihin nila, nandyan ka na, di magmamadali ko na ang katabi. Hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng kung anong sagot sa mga tanong, dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi, hindi na ako bibitaw. Ngayong ikaw na ang sa'yo. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak.
Aking sinta,
Milabs,
ano bang meron sa iyo?
Tunay na ito ang araw na ibinigay niya sa atin.
Nakikita ka na.
Dalawa sa kanyang mga lingkod ay nagtagumpay.
Bumabagal ang mundo.
Tayo ay labis-labis na pinagpala ng Panginoon.
Pag Ngiti ka para bang may iba.
Mahal kong Joemar, alam kong ang puso mo ay nagagalak sa saya sa mga oras na ito.
Tingin sa akin, mapupungay mong mga mata.
Ito na ang hinihintay ng lahat ng mga nagmamahal sa atin.
Wala akong takas sa
No more kailan na ba? Dahil ngayon, totoong kasalan na.
Ang tagumpay mo at tagumpay ko ay tagumpay natin at higit sa lahat ay tagumpay ng Panginoon.
nakakalunod mong ganda. Tingnan mo lang ang aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta't pag nahulog. Nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw. Habang buhay na ako'y iyo.
Madami tayong daan na sabay tinahak. Madami din ang malubak na daan na ating hiwalay na tinungo. Ngunit sa dulo, lahat ng daan ay pabalik sa bawat isa.
Wala nang iba
Salamat sa pagtitiis at pagtsatsaga sa mga topak ko.
nakagawa sa akin ng ganito,
Salamat dahil hindi mo ako sinukuan sa dami ng red flags ko noon.
kundi ikaw.
Kahit lahat sila ay nagsasabi na wag na ako. Kasi wala akong kwenta, pinabayaan lang kita, di daw kita mahal, at lagi daw kitang tinitake for granted.
Nag-iisang Diyosa ng buhay ko. Takot, huwag kang mangamba.
Noong araw na nawala tayo sa piling ng bawat isa, isang malapit na kaibigan ang nagpayo sa akin.
Andito ko pag ika'y mag-isa.
Kung talagang kayo ang sa isa't isa, ibabalik ng Panginoon ang love ni Joemar para sa'yo.
Takas sa nakakalunod mo ganda.
Totoo nga ang katagang iyon. Our second and third chance makes me realize how prayer works.
Halika nga, tingnan mo lang ang aking mga mata. Huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Andito ko hanggang sa ating pagtanda. Mamahalin kita basta pag nahulog. Nakahawak ako, huwag ka lang bibitaw.
Habang buhay na ako'y iyo.
Nasa piling ninyo ang Diyos na tumutulong sa inyo sa bawat sandali ng inyong buhay. Sapat aalalayan kayo, ibig ng Diyos na kayo ay magsama bilang mag-asawa hanggang sa wakas ng inyong buhay. Till death do us part.
Halika na. Dito ako hanggang sa ating pagtanda.
Tandaan mo ang araw na ito. Milabs, mahal kita palagi.
Mahal kita mula noon hanggang sa wakas ng oras natin.
Nagkahawak
Katuwang mo ako sa lahat ng oras.
ka lang
Dalangin kong lagi nating maresolba ang lahat.
habang buhay na ako'y iyo.